Bebe, bebe.
Boy, boy, boy.
Bebe. twenty-nine media.
twenty-nine na.
twenty-nine.
twenty-nine na. twenty-nine.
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 Magandang tanghali, maray na udto, magandang upa- tanghali, maray na udto, maupay na udto. Yan, papakain na naman tayo sa ating inahin, tanghali. Oras ay, anong oras ba? Alas dose na. Pakain tayo. Kasi kailangan pakain, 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 pakainin. Para marami ang dumidede. Para hindi pumayat ng pumayat ang mga biik. Ito, pagkain. Init. Naglalaba tayo. Mamaya, oh, diba? Tapusin natin pag, pag, tapos ng pagkain. Saglit lang naman yun, dalawa lang naman yun. Tapos papaliguan ko na rin yung nasa labas. Ah, magto na ka? Magto na mo? Ay, pakaon pa mo kog baboy. Lalakad tayo. Look at the sun, the sun, sunset. Sobrang init. Tuyot kagad ang lupa. Oh, dala tayong balde. Laktiting. Pampagatas. Saka may dala tayong para sa biik. Starter. Oh, damo na dito yung paligid, ang daanan, damo na. Dati dyan tayo nagkakape-kape. Dyan sa loob dyan. Kaso ngayon may bakod na, hindi na tayo makapasok! Pinakura na ng may-ari. May agong nakabili. Ganda pa naman dyan paghapon. Dito. Kita dyan yung ano, ah, panoramic. Panoramic mountain. Balik natin. Sa kulay white na maliit ay para sa biik yan. Starter. Samahan nyo ako mga koys. Hinihinga lang ako mga koys. Ang ating kambing malalaki na.
Hindi. Abangan nyo. Abangan nyo pala, no? Yung medyo malalaki mga sisiw natin yung gusto ko ibaba yun dito. Abangan nyo lang. Hindi ko alam kung kailan ko maibababa. Gusto ko na nga ibaba kasi marami na mga sisiw doon bago. Yung bibi ko, oo, nagtitira, no? Oo, nagtitirahan. So, konti lang yung mga itlog na pupulot natin everyday. Padalawa-dalawa lang. Ay, sus. Tulog ang ating mga biik. Yan. Init. So, ayan naman ang mga biik. Ay, isang malaking biik na brown. Si Brownie. Ayan na, nagsiselos na yun dito. Putang ina, ah. Ah, akala mo hindi kita bibigyan eh, no? Natin sa kabila. At ayan na naman, bumaba na naman ang ating manok dito na may sisiw. Pambihira, patay ka dyan. Kakainin ka dyan, kumakain ng... Kumakain kasi ng manok to eh, oh. So, merong patay na sisiw. Marami pang itlog doon. Ay, nako.
Okay. Yung dalawang inahin naman natin, yung isa buntis, yung isa ay hindi pa mapakastahan eh. Kasi bawal pa magano-ano ng mga baboy ngayon. Kasi nga siyempre may sakit dito kasi mga, mga sakit yung ibang mga baboy rito. Kaya ang gagawin natin, bigyan na natin siya ng merienda. Ang kanilang merienda ay dahon ng saging. Pakita ko sa inyo. So ayun, mangunguha tayong dahon saging. Ito lang yan, marami tayong ano dito. Uh, source ng dahon ng saging. Kasi maraming puno. Kunin natin yung medyo matanda na na dahon. Oh. Ito na yan, dalawa. Iisa sila. So, bago pala tayo umuwi ay paliguan natin dito si Alexa. Ito na lang pala ang natira yung sa tatlo dito. Yung isa dyan, nabenta ko na yung akin. Tapos yung kay nanay, kinuha na kanina. So, bansot yung mga baboy na yun eh. Umabot lang kay nanay ng twenty-nine kilos. So, pambili natin ng pagkain yun. At ito, papaliguan ko muna to. Ito hindi tinuloy kunin kasi malaki na daw. Ang gusto nila, forty kilos pababa lang. E yung akin, napilitan silang kunin yung forty-five kilos yung akin. Sabi, sabi ko, sabi nila, ilang buwan na to? five months pa lang, pero hindi nila alam, ang baboy na yun ay six months na yata, seven months. Hmm. Kasi August yun eh. Ayan, paliguan natin. Ito naman ay magna nine months na yata to. Bansot din. At hindi inaasahan, no? Nakapulot tayo ng itlog ngayon, tanghali, dalawa. Andyan sa balde, pakita ko sa inyo. Yan. May dalawang itlog tayong napulot, itlog ng ating bibi.
Bye-bye you! Huwag mong kalimutan mag-like and share and follow kung nanonood ka sa akin.